Hi mga ateng! Today is Monday at day off pa rin natin. So ayan, wala tayong gagawin ngayong umaga after natin mag-exercise. So ito na naman ang gagawin natin, mag-car wash na lang tayo mga ateng. Alam nyo ba mga ateng na ang mahal din naman ng car wash dito sa New Zealand. So kaysa magpa-car wash ka, magsarili ka na lang ng linis ng sasakyan mo kasi hindi rin naman masyadong malinis pag nag-car wash. At ayun, i-share ko nga pala sa inyo, madali lang palang kumuha ng sasakyan dito sa New Zealand. As in, pagka nagkaroon ka na ng at least 3 weeks na payslip mo, pwede ka nang makakuha ng sasakyan through finance. And lahat ng processing is through online. And pag na-approve ka na mga ating, pagpunta mo sa mga car dealer, that day makukuha mo na rin agad yung sasakyan mo. So, yun ang kagandahan dito sa New Zealand kasi talagang very necessity talaga dito yung sasakyan. So, malalayo kasi yung mga work, mga mall, mga pasyalan ay talagang malalayo kahit yung mga kapitbahay mo ay malalayo din. So, need talaga na magkaroon ng sasakyan dito mga ating. Hindi ito luho at hindi rin ito sa pagyayabang, pero kailangan mo talaga ng sasakyan dito kasi nag-start nga ako naglakad at nagbike ng isang buwan at kalahati. Pinagdusahan ko talaga yun mga ating. So ayun nga mga ating, kahit wala kang pera dito sa New Zealand, mabilis ka lang makakakuha ng sasakyan in a day. Ang importante lang is meron kang trabaho, permanente na trabaho at ayun, meron kang income. So madali lang mga ating, hindi kagaya dyan sa atin na marami pa tayong dapat na isubmit para tayo ay ma-approve na makakuha ng sasakyan. So, yun lang muna ngayon mga ating. See you again on my next vlog. Bye!